Si Razor at Leorio ang dalawang karakter na kinilala ni Ging. Nakuha nila ang respeto ng isa sa pinakamalakas na Nen user, dahil sa kanilang lakas at kabutihan na tinataglay. Kung kaya maraming bagay si Ging na pinagkatiwala sa kanila. Pinaubaya ni Ging ang Greed Island kay Razor habang wala siya sa nasabing laro at pinaubaya naman niya kay Leorio ang kanyang posisyon sa Hunter Association na kung saan siya ang pumalit kay Ging bilang isa sa member ng Zodiac. Nagpapatunay lang ito na malaki ang tiwala ni Ging kay Razor at Leorio, sapagkat alam niya na nasa mabuting pangangalaga ang mga bagay na kanyang pinaghirapan. Maging ang anak niya na si Gon pinagkatiwala niya sa dalawang karakter na ating nabanggit. Dahil nakikita ni Ging ang kabutihan ng isang tao at hindi niya ito hinuhusgahan, batay lamang sa kanilang mga nakaraan kahit nakagawa pa sila ng matinding kasalanan. Tulad na lamang ni Razor, ito ay isang kriminal na gumawa ng napakaraming pagpatay, dahil ito sa hindi magandang pakikitungo sa kanya nung siya ay bata pa lamang. Na kung saan araw-araw itong sinasaktan at sinasabihan ng hindi magagandang salita, kung kaya lumaki itong may galit sa mundo at naging nakakatakot na mamamatay tao. Ngunit dahil kay Ging, na malaki ang tiwala sa kanyang kakayahang magbago, naging mabuting tao ito, at tinulungan ang ama ng ating bida na gawin ang larong Greed Island. Nagpapakita lamang ito na alam ni Ging na pwede silang magbago at nakagawa lamang sila ng mga pagkakamali, dahil sa kanilang masamang karanasan mula sa ibang tao. Si Leorio naman sa unang bahagi ng kwento ng Hunter x Hunter, pinakilala siya sa atin bilang isang tuso at mukhang pera na karakter. Na kung saan gagawin niya ang lahat para lamang sa pera, makikita natin na baluktot ang kanyang pananaw at paniniwala sa mundo. Ngunit habang nagpapatuloy ang kwento ng Hunter x Hunter, nabibigyang linaw kung bakit nais niyang magkaroon ng malaking halaga ng pera. Dahil pala ito sa kaibigan niyang namatay sapagkat wala silang perang pampagamot sa kanyang karamdaman. Sapagkat galing si Leorio sa isang mahirap na pamilya, at bawat tao sa kanilang lugar ay nakakaramdam ng matinding kahirapan. Dahil sa kanilang kahirapan na tinataglay, hindi na nila nagagawang pumunta sa doktor upang makapagpagamot. Kung kaya lumalala ang kanilang mga karamdaman at nagiging resulta ito sa kanilang kamatayan. Dahil sa mapait na karanasan ng ating bida, ninais nitong maging hunter at maging ganap na doktor upang tumulong sa mga batang may sakit na katulad sa kanyang kaibigan na namatay. Pero ano nga ba ang tinatagong sekreto ni Razor at Leorio, at ano nga ba ang kanilang totoong ugnayan sa isa't isa? Paalala lamang na ang aking mga sasabihin ay batay lamang sa aking obserbasyon, opinyon, at pananaliksik. Kung malinaw na sa inyo ang lahat, simulan na natin. Para sa akin si Leorio at Razor ay mataas ang porsyentong magkapatid. Tama kayo ng pagkakarinig, maaaring magkapatid si Razor at Leorio, ngunit ano nga ba ang aking naging batayan at ebidensya patungkol sa teorya na ito? Kung babalikan natin ang backstory ng dalawang karakter na ito, mapapansin natin na halos parehas lang ang kanilang lugar na pinagmulan.
Makikita natin na parehas silang lumaki mula sa mahirap at magulong pamumuhay, na nakakaranas ng matinding kahirapan. Maging ang klima at panahon ay merong pagkakatulad na para bang napakainit at nababalot ng makapal na usok ang kanilang lugar na kung saan mapapansin ang matinding kahirapan na nararanasan dito. Para sa akin isa yan sa mga pahiwatig na meron talagang malalim na ugnayan ang dalawang karakter na ating nabanggit. Ang pangalawa naman na aking ebidensya, ay ang kanilang mga Nen type na tinataglay. Para sa mga hindi nakakaalam, ang dalawang karakter na ito, ay parehas mga emitter ang Nen type. Ang unang abilidad na pinakita sa atin ni Razor, ay ang bola na gawa sa kapangyarihan ng Nen. Maaaring ilabas ni Razor ang kanyang aura na kawangis ng isang bola na punong-puno ng kapangyarihan na kung saan ibabato niya ito bilang isang malakas at delikadong atake sa kanyang kalaban. Masasabi natin na kapag tinamaan ka ng atake na ito ay sigurado na ang iyong kamatayan, sapagkat nung ginamit niya ito sa kanyang kasamahan, agad nawala ang ulo nito sa sobrang lakas. Madali lang din ito nakakasira at nakakapagpasabog ng isang bagay gamit lamang ang isang atake nito sa kanyang target o biktima. Ang pangalawang abilidad na pinakita sa atin ng karakter na ito, ay ang tinatawag na 14 Devils. Na kung saan nagagawa niyang lumikha ng Nen Beast na may bilang 0 hanggang 7 na tinatawag niyang demonyo sa kanyang larong dodgeball at 7 sa kanila ang gumaganap bilang kanyang mga kasamahan sa koponan at isa bilang referee. At kapag nagsanib ang dalawang Nen Beast magiging malaking halimaw ito, na kayang tumanggap ng malakas na atake tulad na lamang sa bungee gum ng salamangkerong si Hisoka. Si Leorio naman ay isa ring emitter at ang kanyang abilidad na pinakita sa atin ay ang tinatawag na remote punch. Na kung saan nagagawa niyang palitawin ang kanyang kamao mula sa malayong distansya, para tamaan ang kanyang kalaban ng isang malakas na suntok na nababalot ng kapangyarihan ng Nen. Ginamit niya ang abilidad na ito nung sinuntok niya si Ging habang nakaupo ito sa chairman election, dahil sa kanyang galit na naramdaman mula sa ama ng ating bida. Sapagkat walang pakialam si Ging sa kalagayan ng kanyang anak, kahit delikado na ang kondisyon nito. Para sa akin isa ito sa napakagandang parte sa kwento ng Hunter x Hunter, sapagkat para bang si Leorio ang tumayong tatay ni Gon sa mga panahon na yon. Dahil hindi ito nagdalawang isip na ibaba ang kanyang sarili at magmakaawa sa ibang mga hunter, para lamang mailigtas ang kanyang matalik na kaibigan. Ngayon pumunta na tayo sa panghuli at pangatlong ebidensya, ito ay ang pagkilala ni Ging sa kakayahan at potensyal ng dalawang karakter na ito. Tulad ng sinabi ko sa unang bahagi ng ating video, nakuha ni Leorio at Razor ang respeto ni Ging, sapagkat parehas silang nakitaan ng kakaibang katangian. Dahil kung titignan natin maraming pagkakatulad ang dalawang karakter na ito, pagdating sa kanilang mga pag-uugali. Maging ang kanilang mga pisikal na katangian ay meron din, kung kaya para sa akin mataas ang porsyento na maaaring magkapatid ang dalawang karakter na ito. Marahil alam na rin ni Ging na magkapatid ang dalawang karakter na ating pinag-uusapan, kung kaya hindi ito nagdalawang isip na bitawan ang kanyang posisyon sa Hunter Association.
Nadagdagan pa ang tiwala niya kay Leorio, dahil sa mga pinakita nitong aksyon para lamang maligtas ang kanyang anak. Kaya sinabi ni Ging na ang makilala ang hunter na si Leorio, ang pinakamagandang parte na kanyang naranasan habang nagaganap ang eleksyon. Nagpapatunay lang ito na nakitaan talaga ni Ging si Leorio ng kakaibang potensyal at katangian. Kung pagbabatayan natin ang mga ebidensya na ating nakuha, hindi malabo na meron talagang ugnayan si Leorio at Razor. Kung kaya para sa akin batay sa teorya na ito maaaring magkapatid ang dalawang karakter na ating nabanggit. At kung hindi man sila magkapatid, maaaring may ugnayan pa rin sila. Pero kayo mga idol, meron ba kayong opinyon patungkol sa tunay na ugnayan ni Razor at Leorio? Maaari niyong sabihin yan sa baba mga idol, para ating mapag-usapan. Maraming salamat sa panonood mga idol, at God bless na rin sa inyo. Nais kong sabihin na meron na rin pala tayong bagong gawang Facebook page, like and follow nyo na rin, lalagay ko na lang ang link sa comment at description. Maraming salamat sa suporta nyo mga idol.